Ito na po yung huli ko. Ayan, iuwi ko ng Bulacan. Ayan na po huli ko. Yung iba biyahe, oh. Yung tiya ko. Uy, namatay na. Ah, buhay. Ayan. Tatapang, tapang mo naman. Aray ko, masakit. Ayan. Dami na. Ang dadami na. Ito, babae to. Pag ganito, babae yan. Ganyang barabara. Alimasag baga. Ay, putik. Pag ganito, lalaki. Pag ganyang matilos. Tingnan niyo pagkakaiba, guys. Ayan, malapad siya, di ba? Sa lalaki is ganyan. Ayan. Mom, yung isa man natanggal sa tali, Tutoy, baka makagat ako. Inay.
Wala na yan ay.
Aba, matapang, anong pangalan niya? Istot! Shh! Istot! Sige lang, Nini.
Ano?
Diretso ka laang. Nagagalit na yung <laughs> Nagagalit na yung aking bossing na pogi ay. Iya. Baka, ano, yung isa walang tali, Tutoy.
Hindi maninipit yan, kasi
Abay. Ah.
hindi.
<laughs> Hindi pa, ay, naiya. Nakakalag. Iya. Anong hindi? Basta may sipit, naninipit. Oh. Ako na nga kasi. Ako na nga ni.
Bakal-bakal naman ay.
Huwag nga ni. Ay, sus. Hindi pa naman paalis ay.
Hindi pa bagang.
Hindi pa. 8 pa kami aalis. Isa. Oh, lumalapit pa yung...
Ay, sa puwit mo hawakan.
Ah, putik.
Yan oh, yan.
Pag ako nakagat ito, Tutoy, sisisihin kita. Ay, hindi nga. Talian natin, huwag na. <laughs> Ayun oh, kakalag. Dalawa silang walang tali. Dami ano. Dami. Ganyan na maging hanap buhay ni Tutoy. Ganyan. Yayaman siya dyan.
Ang dami pa. Ayan. Ay, ito. Ito walang ano to eh. Walang tali oh. Pag ito'y nakapanipit, ay masakit. Ano, sumipit na sa tali. Uy, bitawan mo na yan. At ikay bibiyahe na.
Pabayaan mo lang. Bagsak muli. Bitawan mo na.
Ah, tapos hulihin ko. Ayoko nga. Mamaya ko na siya hulihin. Pag ako nasipit na yan, masakit. <laughs> Mamaya na yan. Easy ka lang, Totoy. Akong bahala dito sa mga alaga mong katali. Pero mamaya na yung walang tali. Masakit yan. Pag nakakagat. Napupuno na. Diba?
Iya, pag kabagal.
Oh, sus! Ang busing ko nagagalit na.
Sige kasi video ay.
Nagbibidyo-video daw ako. Aba, natural. Ay, Pokemon natural. Ay, iya.
Tahimik na.
<laughs> Nininiknik na yung bossing ko. Ha? Nininiknik na yung bossing ko, ano?
May nga talaga may kinakagat ay wala nang duot. Kinakagat na.
Ay, iya.
Naubos na ang puspuro ko kaligdig.
Ay, basa man kaya. Dapat ay ano, tuyo.
Basta mo.
Tutoy, oh.
Ibang yan. Video na lang.
Tutoy ko.
<laughs> Mabagal siya.
Nakagat ka ha, yung isa di walang tali.
Ulamin natin yun.
Yan, tutoy ko, malakas na. Nababagalan na sa akin. Taga saan ka, nini?
Tapos po, kahapon pa po ako dito, hindi ako nakauwi.
Oh, saan ka tumulo?
Hmm? Diyan po, nakituloy na lang po ako din. Nakausap ako doon sa kuwan.
Bagal magtali sama ko ay.
Yung isang doon sa may barangay hall po na yun.
Huwag magtali. Bagal magtali yung isang ina. Ano eh.
Sabi nung kaano itong isang ito eh, nagpunta na naman doon sa kanto. Sabi, hapon daw siya. Nagsabi na ako, hapon daw siya napunta doon. Pero nagpunta doon, nagbalik din agad. Picture.
Galing eh.
Doon po. Sabi ko, kung daw siya, nagsabi na ako dyan, nakasabi ako doon ay, tapos pagka sinabihan ako na hapon pa daw siya pupunta, tapos pumunta naman, tapos nagbalik ulit
Ang laki oh.
Oh,
doon.
Hindi.
laki.
Oh, buntis yan oh.
Hindi nakasabay na dapat po ako, nakauwi na.
Oo, ayan.
Di ba?
Oo.
Laki yan, dakula.
Sabi ko pag hinapon pa ako dito, wala akong matutuluyan na ako na ako nagpaalam na tapos tinuluyan ko eh.
Lalaki ano?
Kaya ang bumalik ulit. Wala pa akong dadalang pambili naman ang pagkain ay ako makikape na lang ako dito. Matulog lang.
Kay tulog ka lang.
Hinihintay-hintay na ako kahapon pa nung nag ako doon. Kaya hindi nakabalik.
Baka nasipit yung ilong mo eh. Ang ganda niyang ilong na yan. <laughs> Ay, paamoy-amoy ka pa niya pag kinasipit.
Ano pa napatay?
Dami.
Ano?
Yung lahat.
Tinapon ko ng dalawang patay.
Hmm?
Dalawang patay.
<laughs> Takot ding masipit at meron doon nakabitaw. Yung ilay. Akin na yung isa dyan. Tatalian ko. Tatalian ko siya. Guys, panoorin niyo kung paano ko talian yan. Yabang.
Astig. <laughs> Galing talaga.
Utoy, ano mo na?
Amazing Earth talaga.
<laughs> Sorry naman. Oh.
May doon maliliit. Yung gayon.
Tama ba yung tali ko?
Tama.
10 ang isa na yun. Kung mayroon kayo. Walang huli?
Galing magtali na.
Sexy. Sexy.
Magaling na magtali. Kahit wag mo na apakan.
Abay, mahirap. Ay, kahit di na ba apakan? Bakit?
Oo, tukuran mo na lang. Oo.
Dito.
Hindi dyan. Ganun ang ginawa mo sa kanina. Pwede rin dyan.
Para hindi ano, para hindi ako makagat. Aba, eh, delikado.
Oo, di ba?
Ano siya ngayon? Ang tawag din yan.
Gapos na.
Gapos na.
Oo. Sige, titimbangin natin.
Okay na.
Oh, mamaya, may doon pa doon.
May pa ba doon?
Hindi niya.
Yeah, meron pa dito.
Hindi pa.
Di ba? Meron pa daw doon.
Panggibasa na ako, dami na.
Ay, ati. Bato karik man iyan.
Ayan.
Ay, sa taihan. Ito, ito ni. Isa ito, ilalim. Bato, ba, mabigat.
Ilang kilo?
12 kilos.
12 kilos.
Lucy, dami.
Nay, galing niya pa. Oh.
Kasab. Ata. Sabi na. Sabi na, dito na sa labas, ano.
Dami ano.